Ngayon sir, kapag ka nagka-violation kasi kayo, etong sasakyan, sa amin matcha-charge yun.
Pero pag hindi ako pumirma dyan, okay lang?
Lugi naman kami dun, sir. What is up guys? Good day sa inyong lahat. So today, syempre katulad ng dati, magdi-deliver na naman tayo. So today is magdi-deliver nga pala tayo sa airport ulit guys, sa Terminal 1. So originally, ang binook ni client is 13 days, pero napaaga kasi yung ano, yung dating niya ng 1 day. So 14 days booking tayo ngayon guys. So ngayon, papunta na akong airport and update ko na lang kayo guys kapag ka nandun na ako. So yun guys, bali nandito na ako, kakarating ko nga lang. Waiting na lang ako kay client. Tapos i-discuss ko yung regarding sa contract. Tsaka papaikutan ko na rin tong sasakyan para syempre makita niyang presentable naman yung sasakyan. So yun guys, update ko na lang kayo kapag ka nandito na si client. Sir, ito yung sa susi. Tapos ang importante dito sir, yung liabilities nyo sa sasakyan. Lahat po na magiging damage niya habang nasa inyo. Pero wag naman sana sir na mangyari yon. Kayo po yung liable. Halimbawa, ito sir, yan. Kung dito man po yung magasgas, tapos may gasgas siya dito, isang panel lang po yan.
Paano pag mga ganito, sir?
Sa minor din sir, hindi naman kami ano doon. Okay lang po yun. Yung mga ganyan-ganyan, okay lang yan. Basta as long as kaya ng buffing. Pero yung kapag ka malalim talaga, yun na kami nagcha-charge.
Malaki na.
Paikutan ko lang sa inyo yung mga ano. Pwede yung videohan para makita nyo din sir. Yung sa fuel level sir, hanggat maaari po sana ay wag natin pababain ng half. Kasi for prevention lang naman po yun ng sasakyan. Pero in case po na bumaba naman doon, okay lang naman sir. Wag lang lagi. Pag nagpa-full tank kayo sir, automatic lang, wag nyong ipapasagad. Full tank automatic. Yun lang sasabihin nyo sir sa ano.
Automatic.
Tapos, bawal po tayo sir manigarilyo sa loob. Bawal din po tayo mag-drive na lasing sir. Sir, since ano, magme-Metro Manila kayo, papapirmahan kita ng agreement regarding sa NCAP kung napapanood nyo sa balita.
Ano ba yung NCAP na yun?
Yung no contact apprehension sir. Kasi just in case na magka-violation kayo dito, hindi na nila pinapara.
Oh, yeah, okay.
Papadala na lang sa amin.
Oh, yeah.
Ngayon sir, kapag ka nagka-violation kasi kayo, etong sasakyan, sa amin matcha-charge yun. So may agreement tayo na kapag ka nagkaroon kayo ng violation, sa inyo matcha-charge yun sir.
Ang masama nila kahit na hindi ko alam.
Ipapaalam namin yun sa inyo sir.
I mean, kahit, so yun nga, yung kahit na dumaan lang ako na hindi ko alam na na-charge na ako, ganun.
Pwede nating i-appeal basta nasa tamang ano. Kasi dyan, halimbawa nag-beating kayo, talagang hindi natin mapapaano yun.
Pero pag hindi ako pumirma dyan, okay lang. Kahit kuhanin niyo yung lisensya ko.
Kailangan natin pirmahan to sir. Hindi naman kukunin license nyo dun sir.
Mm. Okay.
Napapadala lang sa amin. Hindi kami makakapag-renew hanggat hindi namin binabayaran yung mga violation. Sa registration ng sasakyan yun sir.
Mm.
Between sa atin lang naman to sir. Yung sa mga charges.
Okay.
Kasi kapag ka sa amin pa inano yung charge, lugi naman kami dun sir. Diba?
Mm.
Kung sakaling magka-violation kayo, kami yung makikipag-transact doon.
Mm.
Ngayon, kung sakaling mali yung huli, based sa camera, i-appeal namin yun sir.
Mm. So, right away nyo na yung action ng kumbaga may dumating na bill sa inyo. Right away nyo din, oh yeah, okay.
Ganun yun sir. Sir, ito yung ticket nung ano babayaran muna natin doon. Tapos, eto sir, pa-previous namin. Tag-ulan kasi.
Thank you mga tama-tama to.
Kaya ano,
May paano siya, oh. Ang dami ko ng payong, kuya. Thank you.
Dito, isasend pa ba or sa
Destination lang yan, ma'am. Ay, sir.
Parang
May papayong.
Ilagay nyo na lang, sir, Metro Manila and Calabarzon. Sir, if may mga concern kayo, message nyo lang kami, sir. Sir, picturean ko lang kayo kasama nung cart. Pahawak na lang na ito, sir.
Hindi tayo, sis. Di ka kasali.
Ah, sige po, kasama po kayo. Ah.
Hawakan mo yung payong, sis.
One, two, one, two, three. Ano, sir, ingat, ingat, ingat.
Hindi po kayo.